Kabayaw, naghahanap ka ba ng mura na, masarap pa, sa halagang sampung piso hanggang trenta y singko pesos ay mabubusog ka na? Huwag ka mag-alala, meron tayong natuklasan dito sa KUY'S BONG. Mura na, masarap pa. At sa halagang sampung piso, meron ka ng lugaw at dugo. At kung meron ka pang budget, mag-add ka ng ulam. Sa halagang twenty-five hanggang trenta y singko pesos, may lugaw ka na, may ulam ka pa. Tara't subukan at tikman na natin!
Yung dugo, libre.
Yes po, libre lang po yung dugo.
Bali yan, ten pesos lang yan.
Opo, ten pesos lang po. Saka yung ating sumpia po, ten pesos lang din po.
Tapos yung sumpia natin, sumpiang gulay yan, oh, yan, oh.
Yes po, toge po, ten pesos lang po.
ten pesos lang yan. Bali sa tuwalya, magkano yung ganyan natin sa tuwalya?
Sa tuwalya po, twenty-five pesos lang.
Pag ganyan may itlog, ah, dugo, tsaka tuwalya, magkano na yan?
Ah, thirty-five lang po.
Eto, chicharon bulaklak tsaka bagnet.
Bagnet po. Yes po.
Bagnet niya magkano?
Ah, thirty-five lang din po.
Yan ang lugaw chichabu. thirty-five pesos. Kung gusto nila mag-request, pwede rin halo sa lugaw yan, oh.
Pwede rin po.
Basta sampung piso kada isa.
Yes po.
So ngayon, tikman na natin yung chichabu nila. Lagyan natin ng chili oil yung chicharon bulaklak, yung pinakalugaw nila. Lagyan natin. Then, patakan natin ng kalamansi. Tikman na natin. Yan po yung chicharon bulaklak at samahan natin ng dugo. Yan. Bagay nga. Okay, tamang-tama yung lugaw niya, hindi maalat. Ah, medyo maluya. Panalo mga kabayaw. Then next natin yung tuwalya. Ganun din, lagyan natin ng chili oil din. Cheers! Okay yung tuwalya niya, hindi matigas. Okay, okay lang yung lambot. Tamang-tama lang. Sunod natin yung sumpia nila. Lagyan natin ng suka. May init pa. Ikakalaga lang po ng sampung piso rin to. Itong sumpia nila. Mura-mura. Isipin nyo, sampung piso lang, meron na kayong sumpia. Next natin, yung big siomai nila. Nagkakalaga ng sampung piso lang bawat isa.
Mm. Masarap makunat-kunat yung siomay nila. Hindi ka natalo sa sampung piso rito. Pwede pwede ito mga kabayaw. Isipin nyo, sampung piso may kasama ng dugo. Saan pa yung makakabili ng halagang sampung piso? Dito lang yan sa Navotas. At nga pala mga kabayaw, yung siomay nila dito ay pwede natin isama sa lugaw kung gusto nyo. Basta uh, sampung piso yung bawat isa ng siomay. Bahala kayo kung anong gusto nyo. Meron silang tito, tuwalya, uh, bagnet, uh, chicharong bulaklak. Lahat po pwede nyo isama sa lugaw. Basta ang, ang lugaw nila sampung piso. Ito po yung pinaka-presyo nila ni KUY'S Bong. Yan, mura na, masarap pa. Isipin nyo, lugaw plain, sampung piso lang. Tokwa, sampung piso, sumpia, sampu. Itlog, sampu. Lugaw tuwalya, twenty-five. Lugaw tito, thirty-five. Lugaw chichabu, thirty-five. Ayan. Sisig, chichabu, forty pesos.
Yun po. Bali po located po itong ating KUY'S Bong Lugawan po dito sa May Tres, tawiran po ng, ng bangka papuntang Concepcion po.
Ayun.
Yan, Barangay San Jose po. Ah, bali po nag, nag-start po tayo ng four P M hanggang ten P M po ng gabi. Yan po.
Ito po yung susunod na kapitan dito sa San Jose. <laughs> Si Kapitan Chombing de la Cruz po. <laughs>
Nakiya ka?
Basta ang landmark nila, na Kuya Bong, dito lang sa may Tawiran tres.
Yes po.
Uh, yun ang pinaka-landmark, Tawiran tres. Makikita nyo, naka-cart sila. Pag magagaling kayo ng M. Naval, papasok lang kayo. Basta makikita nyo po itong bahay na to. Bahay po ni Kapitan Chombing. Yan po, makikita nyo na po sila dyan. Yan, yan. Okay po, Kap. <laughs>
Sabi ko, si J R ba to? Parang hindi mo na ako kilala.
Oo.
Kabayo ko dati yan. Kami.
Oh, yan.
Barkada, na, barkada namin.
Hindi na Jer pangalan ngayon, kabayaw na. Oh.
Ay, iwan na lang ang picture ako.
<laughs> Thank you. Yun, no. Kabayaw. Thank you, Ebong, ha.
Okay, thank you po. Salamat.